B, how, how are you?
Ang sa- ang sarap-sarap mo naman.
Lasang tosino.
What's your name?
Ano? Vrix. Vrix Gallano. Ikaw, anong pangalan mo?
My name is Amanda.
Amanda.
Yes, Amanda Luyong. Loob.
<laughs> Sa loob.
You're so handsome.
Sa filter lang yan.
No. I love your disability, baby. Where are you from?
Wala akong disability.
Where, where are you from?
Ano, dito lang sa, ano, sa Manila.
Ah, we're part of Manila.
Ano, sa, malapit sa may seven eleven.
Ah, maraming seven eleven sa Manila.
Ah, sa ano din, dito sa may bandang ano, sa, sa, ano, Maceda.
Maceda. Okay. I want to introduce you.
Ano pangalan ng ano, tiger mo?
Dito, Tiger.
Ano yan?
Rabbit.
Ay. <laughs>
Oo, oh, ra- rabbit to. Oh, ang pangalan niya ano, Sama, ah, Samantha.
Ha? Saman
Pangalan niya Samantha. Ano to may lalaki?
Samantha Luyong.
Samantha.
Ba't, ba't Samantha kung lalaki?
Ano kasi siya, bisexual?
Ah, L G U siya.
Oo, L G Unite. With paralyzed.
Ang ganda-ganda mo naman.
Bi, may asawa ka na, Bi?
Wala pa, naghahanap dito sa live.
Ha? Ah, okay. Nasa tamang tao ka na. Pero hindi mukhang tao.
<laughs> Ano, ano tawag dito?
Ano bang...
Nagpupunta ka dito sa Manila, hindi?
Oo, pupunta ako dyan sa Manila ngayon. Ah, June six. O, ano na ngayon? Ano next?
Tapos, tapos na yung June six.
Ah, tapos na.
July.
Next year pa.
Kailan tayo magkaintindihan, be?
Depende lang. Pupunta ako next month sa six.
Ah, July six.
Oo.
Anong araw? Nandito ba ako?
Magkita tayo.
Sige, puntahan kita. Saan ka ba punta? Ano tayo?
Ah, pupuntahan ko si Queen Hera.
Ano tayo?
Maltratuhin mo yung almoranas ko, bibi.
Eh, S E B tayo, be. Ay, eh, E B lang.
Ano yan, S K B?
E B. E B lang, E B lang, be. E B.
Ano yung K K B? Ano yan?
S E B, I, eyeball, eyeball.
K K B? Ah, ano yan?
Eyeball, eyeball.
Ah, eyeball? What? Ano?
Eyeball.
Disable lang yung alam ko. Ano yung eyeball?
Hindi yung ma- magkita sa mata. Ganon.
Ah, ano yan? Di yan eyeball.
Nagkita
Bi, mag, magkita tayo sa Manila, ha?
O, punta, i-follow kita.
Oo, nag-water-water yung almoranas ko sa'yo, Bibi.
<laughs>
Oo. Maltratuhin mo yung almoranas ko three times a day.
Anong, al- ano ba yung Almoranas kasi?
Almoranas, pa- masarap na ulam.
Okay.
Almoranas overload, bagong recipe ni Diwata.
Si Diwata Overlord?
Oo, di ba meron siyang ano, Paris Overload. Ako meron naman akong, hala, ang cute naman ng Lion Tiger mo.
Hmm.
Magbe-business ako ng Almoranas Overload.
Ah, al- Oo, susupport kita.
Grilled Almoranas.
Kakainin ko yung Almoranas mo. Ay, yung ano, Overlord mo.
Hello.
Ay, yung, ano yan?
O- overdose.
Overdose.
Ang ganda naman yung ang Lion Tiger mo, parang mas mabango pa sa akin.
Ay, hindi, di pa nga naligo to eh.
Ah.